Guys, wala ba kayo napansin? Labas ng labas ang kanta si Skusta Clee tsaka si Flow G. Tatlong araw na oh. Una, naglabas sila ng ano, ng angas, ng deserve, tsaka ngayon yung ano, yung inggit. Siguro kaya sila gawa ng gawa ng kanta para makita ko at mamangha ko sa kanila, para i-collab ko sila. Siguro ganun yung nasa isip nila. Pansin ko lang yun ha. Hindi sa nag-ano ako, nag nagbubuhat ako ng bangko, napansin ko lang kasi parang pinapasiklaban ako eh. Hindi ko alam ha. Parang ganito yung nararamdaman ko. Para siguro gumagawa sila ng kanta na ganun para mabulabog ako. Para maglabas na ako ng kanta kasi hindi pa ako nakapaglabas ng kanta eh. Siguro ito isa pa sa isa ko nakikitang dahilan eh. Kaya siguro sila gumagawa ng kanta para matabunan yung pangalan ko. Para mawala kaagad si Cash G sa mapa. Hindi pwede yun eh. Pero masaya ako para sa kanila kasi nakikita ko na nag-i-improve na si Skusta pati si Flow G. Mm, okay na, masaya naman ako para sa kanila. Okay yung nagawa nila mga kanta, pang sound trip ulit. Siguro naman hindi ko kakabisaduhin yan. Kaya siguro sila naglabas ng tatlong kanta ngayong tatlong araw na dumating. Para talaga makipag-collab sila sa akin eh. Para makita nila, o kasi ito, ginawa namin kanta. Oh. Baka naman pwede na kami makipag-collab. Siguro ganun ang gusto nilang sabihin. Nahihiya lang sila kasi baka tanggihan ko na naman sila. Pero ang galing ng strategy nila, napansin ko sila ah. Okay ah. Tsaka ganito eh. Magaling sila, magaling sila. Nakuha nila yung ano ko, nakuha nila yung attention ko. Parang, parang nagising ako. Oops, wait lang. Gumawa sila ng tatlong kanta. Parang, ano ah, binubulabog na ako, ah, nananahimik na yung dragon ko eh. Tapos, ano, gigisingin nyo pa rin ba ulit? Abangan nyo si Cash G. Kripa!